Ayan, habang naglalakad papunta ron sa ano natin, kabayo. Kaya na wala pa yung ilaw dito, hindi pa kinakabit yung poste. Dilim pa yo. May ilaw yan eh. Isa sa mga nasunog yung ano dyan, pero pinalitan na ng bato. Kahoy kasi yan. Kahoy na poste. Nasunog yung mga wire dyan. Yan, oh. So, lumuwag pa yung kalsada nila sa loob. Ito, almusal.
Yung sa inyo lang yata may apoy. Hindi kasi sinaano, wala.